Good day guys, mga kalaag. Pasyal-pasyal tayo dito ngayon sa IT Park ng Cebu. Ito guys, ang view po ngayon dito guys. Oh. Bigay ko sa inyo ang 180 degrees. Okay. Ayan. So guys, mayroong kinukuha tayo dito guys. Oh. Mga giveaway sa ano, Christmas. So, kung makikita nyo guys, oh, yung building yan guys. Oh. Nandito tayo ngayon sa Cebu IT Park. Yan, oh. Yung building. Samahan nyo guys, kunting ikot na lang. Pakita ko lang sa inyo ang mga nagagandahang building dito guys. Okay. Yan. Sarap diba guys? Salamat guys sa inyong panonood at suporta. Ayun.